So, paano ba makaka-login sa Shell website para makapag-register ng Go Plus app or Go Plus Rewards? Punta lang tayo sa www.shellgoplus.com. Ayan. So, para dun sa mga nahihirapang mag-download ng Go Plus app sa cellphone, lalo na yung experience namin ay yung sa mga Huawei user, Huawei na cellphone, or minsan sa kapag ka kulang yung storage nila. Okay, so dito lang sa Join Shell Go Plus, click nyo lang to. Ayan. So, enter your details. May first name, last name, date of birth, then mobile number. Yung mobile number nyo po ay kailangan lang yung permanent number nyo na hindi nyo iwawala or gamit nyo na panghabang buhay. Okay. So, enter your password. Doon sa password naman ay kailangan lang meron siyang or ay something unique password na hindi or mahihirapan. Kahit tayo mahihirapan <laughs> tayong gumamit sa pag-login. Pero ang sinasabi dito ay unique password na meron siyang capital letter, small letter, or numbers, word numbers, at saka merong mga special character. Okay. So, ganong password ang kailangan dito. Then, click nyo lang yung next. Then, dun sa next, sundan nyo na lang kung ano yung details na hinihingi pa ni Shell. So, hindi yan magna-next kung hindi kompleto dito sa details na to. Okay? So, para naman doon sa mga meron ng card or lalo na yung may card na ng Go Plus Pro or yung mga Grab driver or drivers ng mga PUV, Public Utility Vehicle, na or dati ng mga members na Pepeng Pasada pa. So, imagine niyo yung Pepeng Pasada way back in 1996 or 1995, 1996. So, ganun, ganun, ganun nakatagal ang Go Plus app. Or hindi pa man Go Plus app noon.
Yun ay pepeng pasada pa lang. So, subok na subok na to ng panahon. Okay, so kung meron na kayong card, dito lang kayo sa login. Yan, already a member, login here. So, dito sa sign in, mobile number, I repeat, yung mobile number nyo ay yung permanent number nyo, then password. Yung password, something unique. Meron siyang capital letter, small letter, or numbers, word numbers, tsaka mga special characters. Then, kung click nyo lang yung sign in, o kaya kung meron na nga kayong card, yung card number ay nasa likod ng card, yun yung i-input nyo dito. So, sign in using card number. So, ito yung loyalty card number. Yung card number na nasa likuran ng card nyo, yan lang yung i-input nyo din. Click lang yung next. So, hindi siya magki-click ng next kung wala tayong may input na card number. So, yung card number, please check kung tama ito. Okay? So, punta tayo sa ating mga, ano ba ang meron sa Shell Go Plus app. So, paano makaka-earn ng points sa Shell Go Plus app? Sa kada 2 liters ng Shell V-Power, meron kayong 1 point. Sa 3 liters naman ng Fuel Save, meron kayong 1 point. Then, kada 100 worth of Shell lubricants, meron naman kayong 10 points. So, doon sa isang litro, kung magkano man yan, sabihin na natin ang isang litrong advance, yung para sa mga motor. Isang litrong advance, let us say, to 300 plus yung HX7. AX7, I mean. So, sa kada 100 ay meron ng 10 points. If 300 yung isang litro, meron na kayong 30 points. So, ganyan lang kadali maka-earn ng points sa Shell Go Plus app. Worth 100 pesos worth of items from Shell Select, Shell Cafe, or Deli to Go, meron kayong 2 points. Okay? So, paano mariredeem ang points ng Shell Go Plus app?
Sa Shell Go Plus app, mayroong pay with points. So, kapag ka nag-purchase kayo ng Shell fuels or lubricants o kaya nag-grocery kayo sa Select, pwede nyo ipambayad yung points nyo sa Go Plus app. So, kailangan lang ma-open natin yung app kapag ka magbabayad na kayo, kailangan i-scan yung QR nyo sa app para gawin itong pambayad. Okay. So, check nyo lang yung points kung ilan na ang points nyo. Sa kada 1 point, ito ay nagkakahalaga ng 50 centavos. So, let us say, nagpagas kayo ng worth 1,000 pesos, meron na kayong 500, I mean, nagpagas kayo ng 1,000 pesos, tapos ang points nyo ay 2,000 plus, let us say 2,100, or yung 2,000 points, pwede nyong ibayad yun sa gasolina nyo na 1,000 pesos. So, may matitira pa kayong points sa app. Okay? O kaya naman, pag bumili kayo ng isang litrong langis, pwede nyo rin gawing pambayad yon. Tapos, biglang, ay, kunyari, nauuhaw kayo, pwede kayong bumili sa Select ng drinks. Pwede nyo rin pambayad yon. Okay? Kaya nagugutom kayo, pwede kayong bumili sa Select using your points. Okay. So, how to redeem rewards? Ang rewards ni Shell Go Plus app, meron silang rewards catalog na nasa app. Check nyo lang kung anong meron para lang kayong magsha-shopping online. So, para lang kayong naglalasada or nagsha-Shopee. Huwag nyo lang kalimutan i-check yung <clears throat> excuse me, yung address, kung ano yung address na nasa app nyo. Kasi doon po darating or doon dadating yung mga in-order nyo sa app. Okay. So, ano pa bang meron sa Shell Go Plus app? So, like this one, get 2 times points on Shell Daily to Go products. Nagbibigay ng promo si Shell. Parang nagbibigay siya ng times 2 points or minsan sa fuels, meron siyang 30 bonus points kapag ka nagpagas kayo ng worth 1,000 pesos anytime. So, ibig sabihin 24 hours. Kapag ka nasiraan kayo sa daan, lalo na kung nag-iisa lang kayo, huwag kayong matakot kung meron kayong Shell Go Plus app. Okay, pwede kayong mag-chat, pwede kayong humingi ng tulong. Meron pong terms and condition dyan. Basahin nyo na lang. Okay. Then sa Get Back on the Road with 10% off on Motolite batteries. Merong mga Shell station na nagbebenta ng Motolite batteries. Makaka-discount din kayo doon ng 10% off.
Sa lubricants naman, kapag ka nagpa-change oil kayo, meron kayong 10% off lahat ng lubricants. Or kahit bumili lang kayo ng langis, pang top up or pang change oil ng motor nyo or pang change oil ng mga sasakyan nyo, kayo na lang ang mag-change oil, meron kayong 10% off sa lubes. Then, sa mga Go Plus Pro, like yung mga dating Pepeng Pasada member or yung mga driver ng PUV. So, meron silang free scholarship and insurance. May scholarship program na binibigay si Shell for free sa TESDA. And yung insurance ay marami nang nakaka-redeem dito. Okay? May mga patunay na dito kung actually lahat naman ng nandito is subok na. May mga nagbe-benefit talaga dito ng members or nakakagamit na, like insurance and scholarship. Sa scholarship, every year meron sila. Okay. So, para maunawaan nyo yung mga terms and condition ng bawat nandito sa app or kung ano man yung program na nasa app, basahin nyo na lang ang kung ano yung nakalagay sa terms and condition na nasa app. Okay? So, ang update sa ngayon ni Shell Go Plus app ay marami ng ways para makaredeem ng points. Like 1,500 ways para makaredeem kayo ng points. Meron ng mga or brand na nakipag-tie up sa Shell Go Plus app. At abangan nyo, pwede na kayong mag-travel ng libre. Okay, yehey! So, yun muna ang update sa Shell Go Plus app. Thank you for watching and sana may natutunan kayo sa video ko. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Bye!